18 na anak ni Jeric Raval. Ikinagulat ng marami ang balita na si Jeric Raval, isang kilalang action star sa Pilipinas, ay mayroong 18 na anak. Nakakagulat, apat lang sa mga ito ang anak niya sa kanyang legal na asawa na si Holiday Buensuceso. Ang hindi inaasahang rebelasyon na ito ay nagdulot ng interes at kuryosidad sa mga tagahanga at sa publiko. Maraming tao ang gustong malaman kung paano nababalance ni Jeric ang kanyang abalang buhay sa showbiz at sa kanyang malaking pamilya. Paano nababalance ni Jeric Raval ang buhay niya bilang isang movie star at ama sa 18 na anak? Inamin ni Jeric na ang pagkakaroon ng 18 na anak ay parehong biyaya at hamon. Habang siya ay nagpapasalamat sa kanyang malaking pamilya, kinikilala rin niya ang hirap ng pagiging mapagmahal at suportadong ama sa kanilang lahat. Kahit na abala ang kanyang schedule, sinisiguro ni Jeric na may oras siya para sa bawat anak upang maramdaman nilang sila ay mahalaga at pinapahalagahan. Ano ang mga hamon na hinaharap ni Jeric sa pagpapalaki ng ganito kalaking pamilya? Ipinahayag ni Jeric Raval ang kanyang pagmamalaki sa mga nagawa ng kanyang mga anak at sinabi na bawat isa ay may natatanging talento at personalidad. Ang ilan sa kanyang mga anak ay sumunod sa kanyang yapak at pumasok sa industriya ng entertainment. Ang kanyang anak na si E. Raval ay kilala na rin bilang isang aktres na nagpapatunay na ang talento ay namamana. Paano nakaimpluwensya ang karera ni Jeric Raval sa mga desisyon ng kanyang mga anak? Patuloy na tumataas ang interes ng publiko sa buhay pamilya ni Jeric habang mas marami ang nakakaalam tungkol sa kanyang 18 na anak. Marami ang nagtataka kung paano niya napapanatili ang pagkakalapit ng kanyang pamilya. Ang kanyang kwento ay patunay ng lakas ng pagmamahal at dedikasyon na nagpapakita na ang matibay na ugnayan ng pamilya ay maaaring mabuo anuman ang laki nito. Anong aral ang maibibigay ng kwento ni Jeric Raval sa ibang pamilya?